Sige, diretso tayo.
Sige. Sino ang ay, si Tito Jac?
Si Tito Jac naman ang magbabasa.
Ah, sige, Tito Jac.
Pero natuwa ako kasi 2019 din nangyari.
29, same year. Katulad ng kay Aini. O sige, basahin natin yan. Ito ang kwento.
Ito na ang kwentong kababalaghan ni Gracia de Villar Maniago. In 2019, we had a team building sa isang beach sa province. Since isa ako sa mga organizers and facilitators, nauna kami sa venue. After an hour of preparation, pahinga saglit and bio break, and medyo may pila ang CR, nagtanong ako ng ibang comfort room. Tinuro ako ni Kuya sa CR sa may gilid ng building. Since naiihi na talaga ako, pumunta na ako kahit medyo malayo at ako lang mag-isa. Pagpasok ko ng CR, medyo maalikabok at may mga konting tuyong dahon sa loob. Hindi naman kadumihan kasi baka kako dahil mahangin. Medyo dry and loose ang lupa. At may katabing mga puno sa area, eh napupunta lang yung mga alikabok at dry leaves sa loob. Pagpasok ko sa cubicle, may malaking palaka sa corner na nakaharap naman sa wall at hindi sa akin. Sabi ko sa sarili, "Oh my God! Sige na nga." Tapos nagsalita ako na parang kinakausap ko yung palaka. Sabi ko, "Hey Froggy, friend ako. Excuse me ha. Naiihi lang ako. Stay put ka lang dyan. Saglit lang to. Please, pasensya na." At naiihi na ako habang nakalingon sa palaka. Baka kasi biglang tumalon magulat ako. Ayun. Nakatapos naman ako ng ihi at nag-thank you sa palaka bago umalis. Then, the event continued. At that time, nakadress beach attire ako. Maxi dress na halter. Kaya medyo iwas ako sa init ng araw kahit naka-sunscreen ako. Natapos successfully ang event and we were able to get home safely. Pagdating ko sa bahay, dumiretso ako sa kitchen to get water and CR to take bath. After that, habang nagkwakwentuhan kami ng anak kong dalaga, sabi niya, "Parang di ka po nangitim, Nay." Buti naman, naka-halter pa naman ako, wala bang mark dito sa my shoulders? Sabi ng anak ko, "Wala po." Ay, ano yung nasa left na braso mo po? Alin? Ayan po oh. Mapula? Markang marka. Parang marka ng kamay. Ayan yung mga fingers na pahalang. Parang nakahawak sa braso mo na galing sa likod yung hawak. Yung parang akbay or yakap.
Ha? Paano mangyayari yun? Imposible namang sunburn. Imposible namang may nakayakap sa akin. Wala rin namang pumalo sa akin. At naalala ko yung palaka. At nagtagal ng isang buwan bago nawala yung marka.
Oh my God.
Ay, grabe naman.
It's so hard, lo.
So hard. Wow.
Ang laking palaka naman nun.
<laughs> It's so hadlock.
Pero, oo, ingat kayo ha.
Nawala yung takot ko doon sa It's so hadlock.
It's so hadlock.
Pero oo nga, no, grabe yung story na yan. Yung parang nagmarka sa shoulder, brass.
Sa braso, sa shoulders.
<laughs> Sa shoulders.
<laughs>
<laughs> Ni, sino ba nagkwento? Nakalimutan ko na.
Si, ano, Ma'am
Si Ma'am Gracia
Ah, Ma'am Gracia.
Gracia.
Maniago.
Oh, grabe naman, voice mate Gracia. Oo, nangyayari ba talaga sa totoong buhay yan? Yung parang, kahit spirits naman sila, nagmamarka talaga sila physically?
May mga marka ka?
Ah, parang, oo.
In general, ang mga tinatawag na mga energy, mga residual energy, ang mga spirits talaga, hindi naman talaga sila mananakit physically kasi they're on a different dimension technically, di ba?
Mm. Yes, oo.
Pero merong mga ganyang manifestation minsan kasi nga energy, kung sobrang lakas ng energy, pwede sila magkaroon ng mark.
Mm.
Kaya nga 'di ba meron tayong mga iba-ibang klase ng spirits, may poltergeist, ito yung mga spirits with the capability to move things sa physical plane, ganyan.
Yes, oo. Things, oo.
Tapos yan, isa yan yung mga kaya nila mag-embed ng mark sa mga tao. Pero grabe to, isang buwan bago nawala yung marka.
Poltergeist, yung nawala. Oh, tsaka parang kamay daw eh.
Na oo, 'di ba? Para ang lakas niya makaano, para siyang jellyfish.
Oh.
<laughs> 'Di ba kung kumapit.
<laughs>
So, Gracia, usap tayo.
Eh, oo nga. Kasi ito eh, yung sa kulturang Pinoy, yung kulam, baka yun yung mga ganitong instances, yung parang witchcraft na baka dinulot ng mga, ano, 'di ba? Yung masasamang tao na gustong manakit, 'di ba? Kasi in a form of frog yung or palaka, no? Baki. <laughs> In Bisaya, baki.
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 Yung mga palaka pa naman talagang ano yan.
<laughs> Oo.
Actually, meron din akong experience na may kinalaman sa palaka.
Bakit? Anong meron sa palaka? Baka may mga palaka dyan, hindi iniiwasan nyo na, ha? Ah, sige, sige.
Medyo ano kasi ako noon, mahilig ako mag-explore ng yung mga lugar-lugar dun sa village namin. Ganyan, kasi nature lover, since nasa middle ng city sa Pasig, ini-enjoy ko yung pag may mga puno, may talahiban, ganyan, dun ako nagpapahangin.
Aha, aha. Hmm. Oo.
Tapos may ano ako dun na palaka rin, napakalaking palaka.
Uy.
Eh yung pinsan ko, takot na takot sa palaka. So kinuha ko yung palaka.
Oo.
Ginamit kong panakot sa kanya, ganyan. So hinayaan ko tumalon sa kanya, ganyan.
Hala. Oo, oo.
Tapos yung lola ko, nung that time, syempre mga matatanda, Pinagalitan niya ako kasi yun daw malaking palaka na yun, nakatira yun dun sa balon, sa tabi, yung katabing lupa ng yung sa bahay namin.
Hmm. Ay. Aha! Oo.
Siyempre ako, makulit, kaya wala akong pakialam. So the next day, nag-start ako magkaroon ng mga butlig-butlig sa likod ko.
Naku, oo.
Nung una, akala ko parang ano lang siya, paltos, ganyan.
Hmm.
Tapos, after a few more days, kumapal siya, naging masakit siya, ganyan.
Oh.
Tapos, napansin ko, nawawala yung sakit kapag magpupwesto ako ng parang pwesto ng palaka.
Ay! Parang punishment eh, pinaglaruan.
Yon. Parang gano'n, oo. So, yung lola ko, dahil yumao na yung lola ko, sumalangit naman, ano naman, manggagamot siya.
Oo. Oo.
So, ginamot niya lang ng konting mga dasal. Yung mga faith healing natin, di ba? Yung, isa rin yun sa mga tema natin ngayong Halloween.
Ah, yeah.
Eh. So, yun.
Faith healing.
Gumaling naman ako, awa ng Diyos.
<chuckles>
Natakot lang ako nung maisip ko na baka mamaya naging palaka ako kung hindi naagapan.
Oo nga. Oo, parang once upon a <laughs> Ikaw ning baki love.
Isa na akong baki.
<laughs> Nana Vicky.
Na Naviki. <laughs>
<laughs> Pero bitaw, oo, yung mga stories na ganyan, parang pinaparusahan tayo because of our, siguro, wrongdoing sa kalikasan. Di ba? They are nature spirits like
Oo, ganun din.
Yes. Kaya nga, di ba, yung nabanggit ko kanina, gawin mo lahat ng gusto mo basta wala kang masasaktan.
Encanto, yan. Totoo, ganun.
No? Eh, yun. Siguro nasaktan nung pinulot ko, tapos hinagis ko sa pinsan ko.
Lesson. <laughs> Oo, may lesson naman.
So, yun.
No, may lesson naman. Ako din ganun before. Elementary pa rin naman ako noon. Kahit hanggang ngayon elementary pa rin naman yung ano ko.
<laughs> Hindi naman nalalayo.
Height, yung height naglalayo.
Oo.
<chuckles> Kasi mahilig akong ano, hindi ako mahilig pala na umihi sa labas. Sa CR lang talaga ako. Pero one time, ihing-ihi na ako, di ko na kaya, doon na lang ako sa likod ng bahay, sa may malunggay.
Mm. Naku po.
Kamunggay ba?
Mm.
Kamunggay, no?
Kamunggay.
Oo. So, umihi ako doon. Few days later, hindi na ako, ano, natitigil umihi.
Dire-diretso.
Dire-diretso yung ihi ko.
Nag-unli ka?
Unli ihi sent to 8084.
Ay, naku po.
Tapos, syempre pinunta na ako sa doctors, walang mga findings.
Mm.
Parang wala namang UTI ito kasi yung UTI naman hindi makaihi.
Mm.
Diba? Ito palagi hanggang parang 2 to 3 minutes yung tuloy-tuloy na ihi.
Oo.
Nakakapagod eh. Hanggang sa meron na kaming parang yung can ng yung sa fruit salad, yung pang fruit salad ba na can. Doon ako umiihi palagi kasi ang layo pa ng CR, doon na lang ako sa sala.
Mm.
Parang ginawa kong arinola kumbaga.
Oo.
Hanggang sa palagi na lang nakakatamad na kumbaga pumunta at umihi. Lumuluhod na ako. Ganon ka grabe yung ano, parang napaparusahan nga.
Grabe.
Nakaka-relate din ako yung parang ganon.
Mm.
So, yun, siguro nature pa rin naman eh, no? Parang ganon yung theme <laughs> ng mga minsay hindi natin ma-explain no bakit minsan pag umiihi daw tayo sa mga ganitong lugar, namamaga yung mga ganitong parte ng katawan, 'di ba?
Siyempre, oo. Mm. Mm.
Nagkakasugat. Yun lang naman. Pero yun lang naman sa akin.
Mga hindi ma-explain, 'no?